Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga bahay sa ating planeta na sobrang pinahalagahan at pinag-iingatan ng mga may-ari ay sadyang imposible nang mabili ng ibang mga tao? Kaya mula sa bahay na hindi isinuko kahit putulan man ng kuryente at tubig hanggang sa naglalakad na tirahan ay pag-usapan natin ang sampung bahay na hindi ibebenta ng may-ari nito sa kahit na anong presyo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Nail House. Ang mga bahay na kung tawagin ay nail house ay ang mga bahay na kahit gaano pa man katindi ang pamimilit ng mga otoridad ay hindi pa rin ibinenta at isinusuko ng may-ari para gibain. At ang isa sa pinakakilala sa uri ng bahay na ito sa bansang China ay ang tirahan na ito na nakatayo sa syudad ng Wuping na noong two thousand four ay pinlanong ipasara ng mga otoridad para gawing makabago ang lugar, kung saan dahil ang humigit kumulang dalawang daan at walumpung kapitbahay nito ay talaga namang agaw pansin ang lugar kung saan ito ay pinatayo. Para masiguradong ibibigay din ng may-ari ang titulo ng lupa ng bahay ay nagawa na silang putulan ng kuryente at tubig ng mga otoridad. Dahil sa naglabas ng utos para isuko nila ang bahay ay kalaunang ibinenta rin nila ito tatlong taon matapos silang unang pilitin na isuko ang bahay. Ito ay nagpapakita lamang kung gaano sila kahandang ipaglaban ng bahay na ito hanggang sa dulo. Number nine ay tampok na bahay sa pelikula. Kung pamilyar ka na sa pelikulang Up, ay sigurado akong makikilala mo ang bahay na ito sa estado ng Oregon sa bansang Amerika dahil ito lang naman ang ginawang inspirasyon para sa sumikat na pelikulang iyon, kung saan ang bahay na ito na makikita sa pagitan ng mga makabagong gusali na nakatayo rito simula pa noong nineteen twenty-nine. Sinasabing inalok ang may-ari ng milyong-milyong dolyar para lamang isuko sa kumpanya na nagpaplanong maglagay ng mall sa lugar nang hindi nagtagumpay ay makikitang napilitang baguhin ang kanilang ipinatayong gusali para hindi matamaan ang munting bahay na ito. Ang titulo ng lupa ng bahay ay talaga namang pinangalagaan ng may-ari nito hanggang siya ay pumanaw. Ngunit kahit ngayong meron ng ibang nagmamay-ari sa bahay ay wala pa rin daw plano ang bagong may-ari nito na ibenta ang titulo ng lupa bilang respeto na sa dating naninirahan dito. Number eight. Kalahating bahay. Dumako naman tayo sa syudad ng Toronto sa bansang Canada kung saan matatagpuan ang bahay na ito. Nung makikita mo ay agad mong mapapansin na tila ba hinati sa gitna. Nayon sa may-ari ay dahil daw sa binili na ng iba ang titulo ng lupa ng kanyang kapitbahay na naging dahilan para kailanganin niyang baguhin ang itsura ng kanyang tirahan. Ang bahay na ito ay ipinatayo pa raw noong eighteen nineties, kung saan dahil sa tanda nito ay umabot na ang kanyang halaga sa kasalukuyan sa lagpas anim na raang libo na hindi maitatangging dodoble at higit pang tataas kung sakaling naging isang buong bahay ito.
Number seven. Bahay sa gitna ng kalsada. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong bahay sa bansang China na nakatayo sa gitna ng kalsada? Makikita sa nakuha ng mga video na ito ang isang bahay na tila ba nagmamatigas, kung kaya't hindi isinuko ang titulo ng may-ari nito sa kahit na sino, na naging dahilan para hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin matapos-tapos ang daanan at hindi ito mabuksan sa publiko para magamit ng mga tao. Kung kaya't napilitan na lamang ang mga otoridad na takutin ang may-ari na puputulin nila ang kuryente at tubig ng bahay kung magmamatigas pa ito. Naging dahilan para ibenta niya rin ang bahay sa halagang tatlumpu't walong libong dolyar. Kung kaya't mabilis na giniba ang kanyang tirahan para hindi na madelay lalo ang pagkabuo sa panibagong daanang ito. Number six. Kaaway ng gobyerno. Kung pagiging kaaway lamang ng mga otoridad dahil sa titulo ng lupa ang labanan sa bansang China, ay kakaunti pa lamang daw ang kayang makatalo sa may-ari ng bahay na ito na mapapansing naging dahilan para maghati sa dalawa ang isang kalsada na hindi maitatangging nagdulot ng matinding away sa pagitan ng may-ari nito at ng gobyerno, kung saan ayon sa may-ari ay humingi raw siya ng apat na apartment kapalit ng titulo ng kanyang bahay na sa kasamaang palad ay tinutulan at pinalitan raw ng dalawang apartment na kukunin niya na sana kung hindi lamang nakatayo sa morgue ang mga ito. Ang hindi pagkakasunduan ng dalawang panig ang siyang naging dahilan kung bakit ganito na lamang ang itsura ng kalsada. Number five. Istorbong bahay. Ang susunod na bahay na ating tatalakayin ay matatagpuan din sa bansang China. Kung kaya talaga namang makikita na lamang natin kung gaano karaming lumang bahay sa kanila ang pilit na pinaprotektahan ng may-ari nito. At ang isa na rito ay ang bahay na ito sa syudad ng Nanning na mapapansing nakatayo din sa gitna ng kalsada na hindi maitatangging higit na nakaistorbo sa buhay ng mga residente sa lugar. Kung kaya't kahit nalagpas isang dekada na itong nakatayo rito, ay inoferan sila ng gobyerno ng humigit kumulang isang libo at limampung dolyar para lamang ibenta nila ang kanilang titulo at tuluyan ng maayos ang kalsada. Na sa kasamaang palad ay hindi nila tinanggap, kung kaya't hanggang ngayon ay patuloy pa rin nakatayo sa lugar ang bahay na ito na labis na lamang na gumugulo sa paninirahan ng napakaraming mga naninirahan dito. Number four. Sakahan sa gitna ng airport. Kumpara sa mga bahay sa gitna ng kalsada ay talaga namang higit na mas mapanganib ang lugar kung saan nakatayo ang sakahan na ito mula sa bansang Japan, sa kadahilanang matatagpuan siya sa gitna ng isang airport na kaysa mga sasakyan lamang ang dumadaan ay higit na mas malaking mga eroplano ang minamaneho dito. Kung kaya't para lamang daw matanggal ito sa kanilang establishmento ay inofera nila ang may-ari ng titulo ng humigit kumulang isang milyon at pitong daang libong dolyar na maniwala ka man o sa hindi ay tinanggihan, na naging dahilan para magkaroon dito ng alitan.
Ayon sa may-ari ng sasakyan ay kahit na mayroong apat na pang milyong mga pasahero ang bumibisita sa airport kada taon, ay higit na mas mahalaga pa rin ang kanilang apat na raang loyal na customer na mapipilitan daw magpalit ng kanilang pinagkukuha ng pagkain kung sakaling isuko nila ang kanilang titulo ng lupa. Number three, ang huling bahay sa isla ng Holland. Ang isla ng Holland na noong nineteen hundreds ay napupuno ng bahay ay kasalukuyang tila ba inabandona na ng mga tao, kung saan tanging isa na lamang raw ang bahay na nananatili sa lugar mula sa maliit na nayon na lagpas tatlong daang tao na ang naninirahan dito noon. Inabandona na raw ng mga residente ang lugar dahil sa malakas na pagtama ng alon dito na naging dahilan para bumigay na lamang ang mga bato kung saan nakatayo ang kanilang mga tirahan na mabilis ding nasira dahil sa madalas na pagtama rito ng malalakas na alon. Sa kasamaang palad ay pati ang nag-iisang bahay na ito ay napatumba na rin ng mga alon na ito taong twenty ten, kung saan ang tanging mga nakatayo na bahay na lamang daw sa isla ay ang matatagpuan sa ilalim ng katubigan ng lugar na nagsisilbi na lamang alaala na dati ay meron ditong naninirahan. Number two, huling taong kuweba. Alam mo ba na mayroong pa ding mga tao sa bansang China na naninirahan sa loob ng mga kuweba? Ang nayon na ito ay ang tinatawag na Zhongdong na sinasabing natatangi raw sa buong bansa sa kadahilanang sila raw ang pinakahuling mga taong kuweba. Na maniwala ka man o sa hindi ay kagaya lamang natin dulot na mayroon din silang mga T V at teknolohiya kung kaya't maliban sa kakaibang lugar na tinitirhan ay hindi sila naiiba sa atin. Pilit man daw silang pinapaalis sa lugar ay hindi na nila ito magawa pang iwan sa kadahilanang ang ganitong klase ng paninirahan ay ang kanilang kinalakihan at kinagisnan. Number one, naglalakad na bahay. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa syudad ng San Francisco sa California ay mayroong bahay na kilala ng mga residente dahil naglalakad at nagpapalit raw ito ng pwesto? Ang bahay na ito ay ang tinatawag na Englander House na dahil meron ng edad ay pinlanong ipagiba na lamang ng mga otoridad. Ngunit biglang nagbago ang kanilang plano kung kaya't kaysa sirain ay inilipat na lamang nila ito matapos tanggalin ang pundasyon nito. Ang proseso ng paglipat ng bahay ay tila ba naging parada na raw ayon sa mga residente na hindi maitatangging napukaw ang atensyon dahil dito. Ayon sa may-ari ng bahay ay kung sakaling dumating daw ulit ang pagkakataon na pinaplanong ipagiba ang bahay ay maaaring ilapit at baguhin na lamang nilang muli ang lokasyon nito.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang ang ating mga bahay ang isa sa pinakaimportanteng lugar ng ating buhay. Dulot na dito natin sadyang naipapakita kung sino ang totoong tayo at kung saan tayo pinakakomportable at nakakapagpahinga. Kung kaya't hindi na talaga natin masisisi pa ang mga taong hindi kayang isuko ang kanilang mga bahay sa kahit na anong klase ng presyo. Kaya para sa'yo, sa anong halaga mo maibebenta ang iyong bahay? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.